Bakit tayo nangangailangan ng dagdag na pera at bakit kailangan urgently mapondohan tong unfunded appropriation ng budget? Eh, sino ba may kasalanan nun? Di ba yung Kongreso din? <laughs> Kaya
Yun nga, oo. Kaya nga pag nakikita ko yung Hindi, kaya pag nakikita ko yung pagpostura ng ilang mga kongresista at mga senador, parang bigla silang bida-bida ngayon when in fact meron silang kinalaman doon sa pangyayari, di ba?
Pinagloloko tayo. 'Di ba? Totoo eh, totoo. Imagine pinalaki mo ng 450 billion pesos yung unprogrammed appropriation. Ang nakakatawa doon, nung pinropose yan ng DBM, 200 something lang yan. Nung lumabas sa budget process, tumaas by 450 billion, pero dinidefend pa rin ng DBM as constitutional. So parang feeling ko, itong pangloloko na to sa taong bayan, hindi lang Congress eh. Involve yung executive. They know what they're doing. Diba?
Okay. Balikan nga natin, no? Dun sa distinction between program and unprogrammed. No? Yung program, ibig sabihin, nakalaan yung bawat proyekto at programa. Tawag po yan sa budget process, programs and projects, PAPs. So pag meron na siyang pondo, isa-isa yan, di ba? Kunwari, magpapatayo ng tulay, et cetera, et cetera. Program yun. Ano ba yung mga nilagay doon sa unprogrammed fund? Kung saan siya lumobo at kung saan daw dadalhin yung almost 90 billion pesos in PhilHealth excess funds.
Ang nakakatawa pa doon, kaya importante lagyan mo ng program kasi even if it's a loan na may government counterpart. Sorry, gumagalaw yung camera ko. Ah. Saan pala yan eh? Sa iPad, sumusunod sa akin. <laughs> So kapag ka may loan ka, may government counterpart doon, kailangan pinopondohan din yan at nilalagay yun sa GAA. Kapag nag-loan ka, tapos hindi mo yan nilagay sa GAA, hindi yan pwedeng ma-implement. So, nakwento ko na ata sa ito dati, yung nakakatawa nga, na yung priority program ni BBM noong 2023, eh, priority project yung Panay Negros Bridge Project. Nasa 2023 SONA, naka-prioritize siya sa DPWH budget nung sinubmit ng DPWH yung budget nila. Nung lumabas yung GAA, nasa unfunded na siya. So kahit ano pang pangako ng presidente sa SONA, hindi yan ma-implement kung walang budget. That's one. Ano pa yung nilipat nila dyan? AFP modernization. O, position tayo, naglalakas loob tayo sa West Philippine Sea, pero yung budget mo for modernization nasa ano, unfunded. Yung mga foreign loans natin, kung nasusundan mo yung press release o yung discussion ng NEDA a few days ago, na sinabing hindi ma-implement yung mga foreign assisted projects.
Dahil walang counterpart?
<laughs> Oo.
Kasi yung counterpart ng government dyan, yung pangbayad mo ng mga lupang eminent domain, yung right of way.
Oo.
<laughs> So, hindi mo ma-implement. Actually, yesterday ata yon sa DBCC, when NEDA said they cannot implement almost all foreign assisted projects. Kasi nilipat lahat sa unprogrammed appropriation. Ang galing, di ba?
Oo.
Including yung ano.
Yung?
Kaya naka-high blood eh. Pakinggan mo uli yung SONA. Tapos parang, shit to. Sorry ah, sorry for the word. <laughs> Yung land titling na sinasabi ng presidente, <laughs> pinapangako niya, pinagyayabang niya, di ba? Pero nandun sa unfunded program.
Oo nga, no? Ano ba to? Hindi naman, pwede ba sabihin na hindi alam to ng Pangulo? Eh, pero kasi yung proposed budget nagsisimula sa kanya. Tapos hindi naman pwedeng lagdaan ng Pangulo yung lumabas sa Kongreso nang hindi naman niya tinitingnan.
Exactly.
Teka, yung ba mga ipinangako ko, pinondohan nyo? Di ba?
Diba? At saka, the whole budget process is a coordination between the legislature and the executive. Kasi yung executive magsasabi kung gaano karami yung perang kaya nating i-raise at kung feasible ba talaga yan.
Yes.
'Di ba? Tapos, kung hindi talaga yan feasible, lumabas sa Kongreso, di dapat ni-review ng mga technical team ng presidente. 'Di ba? Kaso, paglabas sa Kongreso, dinidefend pa eh ng budget secretary eh. So it's either one, alam niya ng executive at niloloko tayo. So nangangako pero hindi naman talaga nai-implement, no? Tapos kukuhanin yung PhilHealth fund natin para kunwari walang bagong tax at konti-konti lang mga inutang nila. Hindi alam ng presidente what's really going on. And yung Congress talaga yung in charge dito sa mga insertion, sa budgeting, etc. 'Diba? So, wala. Nandyan yung presidente mo, baka palutang-lutang lang. <laughs>
I doubt it eh. Oh, sorry, Prof. Cielo. I doubt it na hindi alam ni mahal na Pangulong Bongbong Marcos to.
Hindi alam.
Kasi 'di ba nung debate nung 2022, eh ang postura niya sa kaisa-isa o <laughs> dalawang debateng pinuntahan niya, eh naalala ko nakalagay sa kanya, ekonomista.
Oo.
Oh.
Oh, di yun gumraduate ah. So okay lang sa kanya magmukhang tanga.
Stoy.
Ganon.
Uy, uy, uy.
<laughs> Totoo naman, no? Ang kapal mo naman mag-claim na ekonomista.
Oxford yun, Oxford.
Yung mga ibang tao, nagpapakahirap gumraduate.
Prof. Cielo, medyo walang-wala rin yung school mo. Alam ko nag-aral ka sa Estados Unidos, pero Oxford yan, Oxford.
Graduate naman ako.
Oo.
<laughs> Nag-dissertation ako.
<laughs> Yun lang. Oo. Dapat yata hindi ka nag-graduate para baka sakali naging presidente ka pa eh.
Hindi.
Uy.
Kaya nga eh. Dapat hindi lang ako nag-aral.
Okay, sige.
Nag-party-party na lang ako. Okay lang naman pala yung presidenteng nagmumukhang tanga eh.
Okay. Okay. So, malabong hindi niya alam yan.
Diba?
Or pwedeng hindi niya alam.
Oh, so ginagawa lang niya, okay lang sa kanya magmukhang tanga, ganun. Nangangako siya, priority projects, pero walang na-implement kasi iba pala yung priority ng budget natin. Hindi yung mga programs and projects na binanggit niya, kundi yung mga pork barrel pet projects ng mga congressman at mga senador. Diba?
Okay. Teka, ano nga pala yung status nung ano nyo, nung final nyo na petisyon sa Supreme Court, 'di ba? Ikaw yung isa sa mga, oo.
Wala pa eh. Oo, hintay-hintay lang, hintay-hintay lang doon.
Pero doon kasi, ano ba yung pinaka punto nyo kung bakit pinapahinto nyo yung transfer and pinapabalik nyo, 'di ba?
Oo.
Kasi nakapaglabas, nakapag-release na ng 27 billion, 'di ba?
Yeah. Well, technically, bawal na mag-discuss to pressure Senate to pressure the Supreme Court to agree with us.
Oo nga pala, oo.
But I can discuss the facts kasi ano naman yun eh, may factual basis naman, 'di ba? Well, yung kino-question natin yung constitutionality nung DOF issuance at saka yung GAA provision na insertion. Kasi malinaw naman sa Constitution na dapat walang rider sa mga batas natin. Dapat isa lang yung tema. Eh kung budget ang pinag-uusapan, bakit merong pagkuha ng pondo mula sa GOCC? That's one. Pangalawa, kung kukuhanin mo yung pondo sa GOCC, for example, itong sa PhilHealth, parang inaamyendahan mo yung maraming batas. Unang-una, yung Universal Healthcare Law. Kasi sabi sa Universal Healthcare Law, yung pera ng PhilHealth, pwede mo nang gamitin sa dalawang bagay. Yung pagpapababa ng premium na binabayaran natin kung okay na yung health coverage natin or pagpapalawak ng coverage.
Increase.
'Di ba? Walang sinabi doon na ay kung may excess fund balik natin sa DOF. Walang ganon, 'di ba? So kung sinasabi nila na legit tong ginawa nila, then that's essentially amending that law. So one. And then second, kung sinasabi nilang hindi yan pera ng PhilHealth, so they're also amending yung mga sin taxes natin, which specifically earmarked the subsidy for PhilHealth use. Kaso, may mga Supreme Court decisions na before that said na ang General Appropriations Act, yung budget law po natin, ay hindi pwedeng mag-amyenda ng mga batas. So yun ang very basic argument po natin kung bakit sinasabi natin unconstitutional
Okay.
yung ano na to.
Pero syempre binabantay kasi budget season na naman ngayon. So as far as you know, nandun pa rin ba yan?
Doon sa draft, wala.
Although,
Pero kasi nga, Lilitaw lang yan sa BICAM eh, di ba?
wala sa draft. So dapat bantayan.
Yes. Kasama po sa panawagan natin na kalampagin. Alam mo ba na walang rules ang Congress sa BICAM?
Tagal ko na hinahanap yan eh.
Oo nga eh.
Parang ano ba namang klaseng institusyon to na walang rules ang BICAM? Na parang sinasadyang maging ano, magtago. <laughs>
At oo nga no, napaisip ako bigla no, parang wala pa ako na-encounter na rules ng Bicameral Conference Committee.
Wala. Alam mo,
Ang meron yung ano, Commission on Appointments, 'di ba? Meron yun eh.
yes. Well, alam mo yung isang reasoning is, dapat daw secret yan para malayo sa lobbyist, 'di ba?
<laughs>
Parang naglolokohan naman tayo. O de kung ayaw natin yung influence ng lobbyist, i-live stream natin. 'Di ba?
Oo.
Para alam natin kung paano bumoboto yung mga congressman at senador sa BICAM, ano yung mga insertion nila, ano yung mga pinopropose nilang amendment, 'di ba?
Oo. Tama yan.
Tsaka yung minutes na hindi blind ha, yung talagang nakalagay yung mga pangalan nila.